Naranasan mo na ba yung parang hindi ka na bahagi ng mundo ng sarili mong mga anak? Yung dati ikaw ang sentro, ang tanungan, ang sandigan, ang inuuna. Pero ngayon, parang wala ka na sa larawan. Parang isa ka na lang ingay sa background, hindi na sila nakikinig. Hindi ka na sinasama sa desisyon. At minsan, mas masakit pa, parang ikaw pa ang pabigat. Tahimik kang nanonood habang unti-unting lumalayo ang loob nila. May sinasabi ka, pero parang wala. May payo kang binibigay, pero tila hindi na mahalaga. Ang dating mainit na ugnayan, ngayon, malamig na katahimikan. Ang dating respeto, parang unti-unti nang nawawala. Pero narito ang mahalagang aral. Ang respeto ay hindi hinihingi. Hindi ito makukuha sa sigaw, sa tampo, o sa galit. Ito'y dahan-dahang binubuo sa kilos, sa paninindigan, sa dignidad. At sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang 6 na hakbang kung paano mo muling mababawi ang respeto ng iyong mga anak. Hindi sa pamamagitan ng pamimilit, kundi sa pamamagitan ng matalinong pananahimik, matibay na loob at pagmamahal sa sarili. Una, itigil ang pag-a-adjust para lang mahalin ka. Isa sa pinakakalat na pagkakamali ng mga magulang habang tumatanda ay ang unti-unting paglimos ng atensyon mula sa sarili nilang mga anak. Mula sa pagiging haligi ng tahanan, nagiging tagasunod. Lahat ina-adjust. Oras, lakas, opinyon, para lang mapanatili ang koneksyon. Pero tandaan, he who lives to please others has already lost his own soul. Ayon sa Stoic philosophy, ang paninindigan sa sarili ay mahalaga sa kahit anong relasyon. Kapag ikaw mismo ang bumibitaw sa sariling prinsipyo para lang manatiling tatanggapin, unti-unti ring nawawala ang tingin nilang halaga mo. Hindi mo kailangang humabol sa atensyon nila para magmukhang mahalaga. Kailangan mo lang panindigan na kahit hindi sila laging sang-ayon, karapat-dapat kang igalang. Dignidad ang batayan ng respeto, hindi kaginhawaan ng iba.
Second, ipakita, huwag ipaliwanag. Kapag hindi ka pinapakinggan, huwag mong sayangin ang boses mo sa sigawan. Ang Stoics ay naniniwala sa virtue through example. Hindi mo kailangang makipagtalo para lang ipaalala kung sino ka sa buhay nila. Mas malakas ang tahimik na paninindigan kaysa sa maingay na paliwanag. Si Marcus Aurelius mismo ang nagsabi, "Waste no more time arguing what a good man should be. Be one." Maging ehemplo. Kung gusto mong igalang ka, ipakita mo sa kilos mo kung paano igalang ang sarili. Tumindig ka ng mahinahon, magsalita ng may linaw, at huwag patangay sa galit. Kapag ipinapakita mong hindi ka natitinag kahit sa gitna ng pagmamaliit, mas naiintindihan nila ang bigat ng presensya mo. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang dignidad. Ramdam ito. Third, palayain ang sarili mula sa emotional dependence. Ang pag-asa ng emosyonal na kaligayahan sa ibang tao, kahit pa sa sariling anak, ay isang bitag. Kapag ipinapaubaya mo sa kanila ang kasiyahan mo, binibigyan mo rin sila ng kapangyarihang sirain ito. At sa Stoic teachings, ang tunay na kapayapaan ay galing sa loob, hindi sa labas. Huwag mong gawing sentro ng mundo ang atensyon nila. Matutong maging masaya sa sarili. Humanap ng sariling layunin, sariling ikagagaan ng loob, kahit wala silang pagbati, kahit hindi sila tumawag. Sabi ni Epictetus, "Freedom is the only worthy goal in life. It is won by disregarding things that lie beyond our control." Kapag nakita nilang masaya ka, hindi dahil sa kanila kundi sa sarili mong buhay, doon nila makikita ang tunay mong lakas. At doon, kusa silang lalapit. Fourth, gumuhit ng hangganan na hindi tumitibag. Ang respeto ay hindi nahihingi, itinuturo. At ang paraan para maituro ito ay sa pamamagitan ng malinaw at matibay na boundaries. Hindi ito pagiging masungit, kundi pagiging responsable sa sarili mong dignidad. Kapag pinapayagan mong bastusin ka, kahit minsan lang, ikaw mismo ang nagtuturo na okay lang yun. Pero kung marunong kang magsabi ng "tama na" o "hindi ko ito tatanggapin," sinisimulan mong buuin muli ang bakod ng respeto. Ayon kay Seneca, "No man is more unhappy than he who never faces adversity, for he is not permitted to prove himself."
Kaya mo bang panindigan ang mga linyang iyon? Kaya mo bang ipaglaban ang tahimik na hangganan mo kahit magtampo pa sila? Kung oo, tiyak na unti-unti rin silang matutong gumalang hindi dahil sa takot, kundi dahil sa gabay ng iyong paninindigan. Fifth, matutong tumanggi. Kapag hindi na tama ang pagbibigay, ang kabaitan ng isang magulang ay walang kapantay. Pero kapag patuloy kang nagbibigay, kahit hindi na pinapahalagahan, hindi ka nagmamahal. Nagsasakripisyo ka sa altar ng pagkalimot. Isipin mo ito. Lahat ng sobra ay nagiging lason, kahit ang pagmamahal, kahit ang tulong. Sabi ni Marcus Aurelius, "Do not waste what remains of your life in speculating about others unless it is for some mutual benefit." Kapag tumutulong ka, gawin mo ito hindi dahil natatakot kang mawalan ng koneksyon, kundi dahil nais mo. Pero kung wala ng pasasalamat, wala ng pagtanaw, matuto kang huminto. Hindi lahat ng pagtanggi ay galit. Minsan, ito ang pinakamataas na anyo ng sariling respeto. Panghuli, magsimulang mamuhay para sa sarili mong layunin. Ang isa sa pinakamalinaw na senyales ng lakas ay ang kakayahang mabuhay ng may direksyon, kahit walang pagkilala, kahit walang tapik sa balikat. Bilang magulang, normal ang ilaan ang buong buhay para sa anak. Pero habang tumatanda, kailangan mo ring ipaglaban ang sarili mong saysay. Ang Stoics ay naniniwalang ang pinakamagandang anyo ng buhay ay ang nabubuhay ayon sa kalikasan at layunin ng sarili. Kung ang buong mundo mo ay umiikot lamang sa kanila, darating ang araw na wala ka nang makikita sa salamin, kundi ang anino ng dati mong sarili. Kaya tanungin mo, ano ang gusto kong gawin? Ano ang matagal ko nang isinantabi para sa kanila? Gawin mo na iyon ngayon. Dahil kapag nakita nilang ikaw ay may sariling mundo, sariling direksyon, sariling kasiyahan, hindi lang respeto ang babalik, kundi paghanga. Ngayong narinig mo na ang 6 na hakbang, isang tanong ang nais kong iwan sa iyo. Alin dito ang handa mong simulan ngayon din? Ang pagtigil sa pag-a-adjust, ang pagtakda ng hangganan, o ang pagbabalik ng sarili mong kaligayahan? Comment mo sa ibaba kung anong hakbang ang pinakatumama sa iyo. At kung alam mong may ibang magulang na dapat makarinig nito, i-share mo na rin ang video na ito. Huwag mong kalimutang i-like, mag-subscribe, at samahan mo pa kami sa susunod na video.
Dahil dito, tinutulungan ka naming tumindig na may puso at dangal. At tandaan mo, ang dignidad mo ay hindi kailanman nawala. Minsan, kailangan mo lang ulit panindigan.